Good morning guys, ang oras natin ay three fifty-seven. Ngayon araw nga ako'y babiyahe ng Iloilo. Kaya ito, nag-init na ako ng tubig para maligo. Hindi kasi gumana yung binili kong water heater. At syempre, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo na ako'y naliligo. Nag-book na nga lang ako dyan ng Joyride para mabilis ang biyahe. Wala naman akong ibang dalang bagahe. Andito na nga tayo sa airport. Safe naman tayo nakarating at nahatid ni Kuya. Bali, ang flight ko pala ay seven forty-five pa. Pero kailangan natin maging early bird kasi alam mo naman na dito sa Pilipinas kailangan two hours naka-check-in ka na. Pero mas masarap pa rin yung three hours na check-in. Hehe, joke lang. Kumain na nga muna ako kahit siomay lang, panlaman ng sikmura. Mahirap kasi bumiyahe na gutom. At dumating na nga yung oras na kailangan natin pumila kasi andyan na yung eroplano na sasakyan natin patungong Iloilo. Let's go guys. At grabe nga, ang lalaki pala talaga ng eroplano. Ngayon lang ako nakakita. At mabuti na lang talaga walang ibang nakakilala sa atin. Na-enjoy ko yung private life ko. Nakasakay na nga tayo ng eroplano, hinahanap ko na muna dyan yung seat number ko. Ayan yung flight stewardess, pag lumingon ka, hindi ko na itutuloy, baka mayari pa ako. At ayan na nga, nasa ere na tayo. Gusto ko sana hanapin yung mga taong iniwan sa ere, sasagapin ko. At finally, after forty-five minutes, nandito na tayo sa airport ng Iloilo.
Ah, good morning po, Cap. Ah, ma'am, ito po si Captain si Ma- Captain Misha po. Andito tayo sa cabin ng cabin ba tawag dito? Or cabin ng captain. Ito, ah, pa-picture lang tayo. Okay lang.
At ayan na nga, napagbigyan tayo magpa-picture dito sa cabin ng kapitan ng eroplano. Once in a lifetime lang to. Naglalakad na nga ako patungo sa labas ng airport kasi nag-aantay na si Papa. Siya nga pala ang dahilan bakit ako pumunta ng Iloilo kasi susunduin ko na siya para umuwi kami ng Manila.
Andito na nga tayo sa Iloilo. Ah, ayun yung kotse natin. Yung sundo ko si Papa. Nasa Iloilo yung kotse natin, guys. Ayun. Ayun. Ayun si Papa, oh. Dito kami sa Iloilo, guys.
Papunta na nga kami sa bahay ng tito ko dito sa Jaro. At gutom na nga ako kaya gusto ko makatikim ng authentic batchoy dito sa Iloilo. At shoutout nga pala dyan sa Alicia's Special Batchoy dito sa Iloilo. Pag pumunta kayo dito, subukan nyo at masarap ang kanilang batchoy. At habang kumakain kami, nakita ko nga napakadami rin na pumupunta dito. Mukhang masarap talaga yung kanilang batchoy. At andito na nga kami sa bahay ng tita ko. Ayan, kasama ko yung mga pinsan ko. Naghapunan na nga kami at ang sarap ng mga ulam. Sobrang sariwa. Iba talaga ang buhay pag nasa probinsya.
At kinabukasan nga, habang maaga pa, nagpasama ako sa papa ko para mamasyal sa tabing dagat. Halos sampung taon rin ang nakalipas bago ulit ako makauwi dito. Ang laki na rin talaga ng pinagbago, nagkaroon na sila ng seawall. Kung mapapansin nyo, may dalawang isla dyan. Yung sinum ko, yan yung pupuntahan namin mamaya. At sinamantala na nga namin ang pagkakataon para bumaba habang low tide pa. Naghukay-hukay na nga dyan si Papa, baka may makita kaming alimasag o kahit anong shell. At fast forward na nga tayo, dito naman tayo sa Sapa, dinala ako ng mga pinsan ko para maligo. Dahil nga ilang araw lang ako dito sa Iloilo mag-i-stay, kaya sinulit ko na. Apakasarap maligo, napakalamig ng tubig at presko.
Habang wala yung mga kalabaw, kami muna <laughs> yung kami muna maglublob. Guys, dito na mga kami sa tabing dagat. Pinsan ko, oh. Ang babae. <laughs> Hello, oh. Sa likod ko, may kadate.
At pangatlong araw ko na nga dito sa Iloilo, kinabukasan ay uuwi na kami kaya sinulit ko na muna. Tumambay kami sa seawall dahil nga dito ay may magandang spot ng inuman at kainan.
What's up, yo?
Kaya sinubukan ko na rin para makapag-bonding kami magpipinsan.
Good evening po. Ah, guys, inom kami.
San Mig Apple kag five hundred nga Red Horse duwa.
Last night. Hi guys, ito pala yung may-ari ng ano, ng place, si Ma'am.
Hello.
Ano pong pangalan nyo?
Sino?
Fabio.
Tita Pia, ha?
Fabio. Ito si Tita Pia.
Tabio.
Fabio. Oh, uy, sarap oh.
Si Joel.
Red Horse.
Joel ni Hermo.
Pwede mag-apply ng Coke, no?
May cook na eh. Nag-absent lang isang araw.
Hindi, palitan ko na agad.
Right.
Masarap nang? Hmm. Nang, papalit ako, mapait na.
Pabait na ka.
Last night I
Hindi pala totoo yung kasabihan na two bottles lang sapat na. Kaya ito, napa-extra order pa kami. After nga nito, back to reality na.
Uh, gumising na kami ng maaga. It's already three thirty A M. Uh, patungo na kami ng Caticlan Port para doon kami sasakay ng Roro. Kaya safe drive sa amin ni Papa. We're going back in the Manila. Let's go. Tapos na ang bakasyon.
Ayan nga si Jam, maaga gumising. Si Papa, pinagkape ko na rin muna kasi babiyahe na kami.
Sir, nakaturo Caticlan na dito, no?
After ng mahabang biyahe, nakarating na nga rin kami sa Caticlan Port. Ayan, kung makikita mo, napakadaming tao. Mga papunta ng Boracay yan.
Guys, bali dyan nga pala namin isasakay yung kotse. Uh, Starlight Ferries. Pauwi na tayo ng Manila pero ang stop natin Mindoro.
Nakakita pa nga tayo ng cruise ship. At dyan sa likod ko, yan na ang Boracay. Mahaba-habang paglalakbay na naman to sa gitna ng dagat. At ayan nga, napakaganda ng sunset. Hanggang dito na nga lang guys, samahan niyo muli ako sa mga susunod ko pang gala. Paalam!